Good morning guys. Uh, welcome to my vlog guys. Magandang umaga po sa ating lahat, lalo na sa mga kapwa ko O F W. Punta muna tayo hospital guys. Maghatid tayo ng food, uh, breakfast. Breakfast to na lang guys, para dun sa kapatid ni boss. Uh, confine dito sa hospital. Dito daw sa ano, naka ano, naka I C U daw. I C U, malala, ganon. Hindi naman siguro. Kaya guys, lagi tayo mag-iingat ha. Lalo na guys, pangalagaan natin ng mga kalusugan natin guys. Lagi tayong mag-iingat. Huwag tayong magpagutom. Tapos lalo na mainit, lagi tayong may tubig para okay yung katawan natin. Lalo na daw guys, lagi tayo magtubig para pangalagaan natin yung bato rin natin, kidney ba. Kaya maging ma ano tayo sa katawan natin. Kasi guys, pag pagod ka na, wala ka nang ganang kumain. Kaya sige lang guys, laban-laban lang. Sabi ni Lola Belen, sukol-sukol nga lang daw. Kaya basta <clears throat> wag lang tayo sumuko sa buhay guys. Tuloy lang ang laban ha. Dito na ako guys. Hanap muna tayo parking. Kahit dito lang sa ground floor, pwede na tayo dito. Ground floor. <clears throat> Sana makita tayo parking dito para hindi na tayo umakyat sa taas. Pag wala kasi, kailangan mo pa umakyat sa taas. O, ito kasi naunahan na ako guys. So hirap na hirap pa yan magparking. Kaya pasok na nga ako ngayon, mag-ikot-ikot pa, maghanap pa.
Hanggang sa taas lang ako guys. Oops, wala talaga. Sana makahanap sa taas kasi guys, may daanan dun papasok. Pag pinakataas, wala na, bababa ka pa. Oh, wala nga ng parking. Kahit, kahit isa lang. Wala. Guys, akyat tayo. Diyan sana sa labas marami. Eh, maganda rito, malilim. Oh, wala talaga. Kahapon kasi guys, swerte ako nakaraan dito ako nakaparking malapit. Sana may mahanap akong parking. Ayun, naalis ba yun? Sana, palabas na yun. Okay na, paalis na to. Paalis nga to, sigurado. Okay guys, hanggang dito na lang yung video natin guys. Ah, bye bye guys, see you next vlog. Ah, salamat pala sa support niyo sa akin, sa aking subscriber at saka sa aking mga followers guys. God bless. Mahod tayo sa YouTube natin guys. Mamimigay tayo guys ng regalo ha. Kaya tiyaga-tiyaga pa muna hanggang makabuo ng one hundred dollars. Okay guys, bye bye. See you next vlog.